Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente.
Po, ang dami pong challenge, hindi po namin alam kung saan namin kukunin, ganon, nag-iisip kung paano namin mababayaran. Siyempre po, masayang masaya, super saya po dahil na zero, uh, zero billing po kami. <laughs> Opo, malaking ano po talaga, malaking tulong po. Mabilis lang din po.
Bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa D O H hospital dahil bayad na po ang bill ninyo.
Naiyak ako kasi sobrang saya. Maraming maraming salamat po, Mister President Bongbong Marcos Junior Hindi kami nagkamali ng taong ihinalal.
Mister Speaker, honorable colleagues, my fellow public servants, and most importantly, the people of Region twelve. I rise to stand before you today to talk about a serious and concerning matter. Isang usapin na hindi lamang tungkol sa batas o budget, kundi tungkol sa mismong buhay ng ating mga kababayan sa Region twelve. Ayon sa kanyang SONA, malinaw na sinabi ng ating Pangulo, sa mga nagda-dialysis, ang mga sessions ninyo na tatlong beses sa isang linggo, libre na sa buong taon. Libre na rin pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po ng PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair, or sa replacement. Ilan lamang ito sa napakaraming hakbang na ginagawa ng ating Pangulo upang matupad ang ipinangako ng konstitusyon sa bawat mamamayang Pilipino sa us- usapin ng kalusugan. Pati zero balance billing na isakatuparan ng administrasyon para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Malaki na ang pinagbago ng ating health facilities at policies dahil sa mga programa ng administrasyon. Subalit, mayroon pa po tayong magagawa. Mayroon pa tayong dapat pagtuunan ng pansin ang ating mga pampublikong ospital.
Noong June thirty, nineteen ninety-seven, ipinasa ang Republic Act Number eighty-three one six na nagtataas sa Cotabato Regional Hospital bilang Cotabato Regional and Medical Center, na noon ay nagsilbing pangunahing regional hospital ng Region twelve. For decades, Cotabato Regional and Medical Center stood as our primary hospital in the region. Our pillar of advanced government medical care, our hope in times of medical crisis. Ngunit ang katotohanan, minimum of two hours po ang biyahe ng mga probinsya sa Region twelve papuntang C R M C. Dalawang oras ang ginugugol sa kalsada papunta lamang sa Regional Hospital. Titiisin ang malayong biyahe, marating lang ang public hospital na may kakayahan na gamutin ang mga complicated cases. Through Executive Order three zero four, signed by the former President Gloria Macapagal Arroyo on March thirty, two thousand four, Koronadal City is officially designated as the new regional center and seat of Soccsksargen, Region twelve. It also directed all departments, bureaus, and national government offices serving the region to relocate the regional operations from Cotabato City to Koronadal City, South Cotabato. This executive order superseded Cotabato City's role as the regional center, which had previously served in that capacity. Gayunpaman, hindi naman agarang nagkaroon ng isang regional level hospital ang South Cotabato. Bumabiyahe pa rin ng malayo ang mga taga-probinsya ng Region twelve patungo sa isang fully functional hospital, ang C R M C. Hindi lamang mahaba ang biyahe papunta dito, ninety-five percent pa ng kapasidad ng C R M C ay para sa pasyente ng A R M M o ang tinatawag nating B A R M ngayon. And yet, this remains our only choice in the region. Hindi po realistic para sa mga emergent medical cases na ganito ang sitwasyon ng health facility na pupuntahan. Kaya naman sa aking unang termino noong twenty thirteen, sinimulan ko baguhin ang kalagayang ito. Naghain ako ng batas upang i-rectify ang sitwasyon ng aming dinaranas sa Region twelve.
My bill was denied primarily because of the provision of Republic Act eighty-three sixteen, which designates Cotabato Regional and Medical Center as the regional hospital of Region twelve, following D O H policy of having one regional hospital for every region. Mister Speaker, hindi po ako nawala ng pag-asa. Inihain ko muli sa aking ikalawang termino bilang kinatawan noong seventeenth Congress ang panukala na ito ay ati, at ating pong napagtagumpayang naisabatas. Nakausad rin ang aking pangarap para sa, sa region ko, ika nga po ang aking kababayan, a dream turned into a reality. Ipinasa natin ang Republic Act number one one zero two na lumikha ng Soccsksargen General Hospital sa Surallah, South Cotabato bilang bagong regional hospital ng aming rehiyon. This was not just an infrastructure project. It was a move to fulfill my duty to ensure that accessibility and quality health services are delivered to the people of Region twelve. An act of justice in restoring medical services they rightfully deserve. Ito ang panimula ng pagbibigay ng malapit at kompletong regional level facility sa Region twelve. Ang South Cotabato ang sentro ng regional health infrastructures. Ang itinuring na seat ng regional hospital. Naitayo natin ang malaki at modernong D O H Regional Office kasama ang Regional Laboratory at ang first ever D O H Regional Warehouse sa Mindanao. Lahat ay naitatag at napondohan sa panahon ng aking termino bilang kongresista. Ito ang lifeline ng buong Soccsksargen. Mula South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani hanggang General Santos. Kung ito'y magiging ganap na regional level facility. Ultimately, due to the creation of the Bangsamoro, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Cotabato City, and therefore the Cotabato Regional and Medical Center, no longer falls within the jurisdiction of Region twelve. In effect, Region twelve has been stripped of a level of a regional hospital services once relied on.
Wala na po talagang regional level medical facility ang Region twelve. Overtaken by events na po ang batas. And my region is caught between laws. And it is necessary to end this predicament. Buhay ho ang pinag-uusapan natin dito. Mister Speaker, nais kong pa- magpasalamat sa lahat ng gobernador, mayor at cit-, at city mayors ng buong Region twelve. Sa kabila ng kakulangan ng isang tunay na regional hospital, sila po ay walang sawang tumanggap at nag-alaga sa mga pasyente ng kani-kanilang provincial at city hospitals. Kahit kulang ang facilities, limitadong equipment, kahit masikip ang kanilang pasilidad, pinipilit pa rin nilang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga kababayan upang mabigyan sila ng pag-asa at pagkakataong mabuhay. Ngunit, Mister Speaker, alam nating lahat na hindi ito ang pangmatagalang solusyon. Hindi dapat umaasa lamang ang buong rehiyon sa kabutihang loob at sakripisyo ng mga L G Us. Gayunpaman, nagpapasalamat ako sa D O H Region twelve family na siyang tumutuwang sa aking hangarin na paunlarin ang medical healthcare sa aming region. In spite of our predicament, I know that D O H worked hard and tried their best to fulfill the gap and provide our region with our very own regional level facility. Ngunit may magagawa pa po tayo. Mister Speaker, halos tapos na ang malalaking road networks, bypass roads papuntang S G H, interconnecting provinces of our region leading to the hospital. Mabilis na po ang biyahe, ngunit mabagal ang ospital. Nauna pa ang daan. Bilyon-bilyon ang nagastos, masaayos lamang ito upang masiguro ang mabilis at magandang biyahe ng mga regional level facility. Ang daan, naayos na, pero ang hospital kapos na kapos pa. Para saan pa ang ating pagpaprioritize ng mga road networks to complement the upgrade of, of our hospital? Bilang principal author ng batas na nagtatag ng Soccsksargen General Hospital, tungkulin kong iparating sa inyo ang isang makatutuna, makatotohanan at hindi pwedeng ipagwalang bahala.
Ang patuloy na pagdurusa at pagkamatay ng ating mga kababayan dahil sa kawalan ng kompletong regional hospital sa Region twelve. Hindi ito haka-haka o politika lamang. Ito ay usaping buhay at kamatayan. Ano po ba ang mangyayari sa ating mga kababayan kapag sila ay nagkasakit? Kapag ang pasyente ay may malubhang karamdaman, isa lang ang kanilang pupuntahan, ospital. Paano kung mahirap ka? Automatic po na sa pampublikong ospital sila unang pupunta. In Region twelve, our provincial hospitals do their best, but they are not equipped to handle most complicated cases due to lack of infrastructure, specialists, and equipment. Hindi po tayong magbubulag-bulagan sa katotohanan. Ang S G H ay hindi pa man lang pumantay sa antas ng isang provincial hospital. Wala itong operational I C U, ni wala itong neonatal I C U para sa ating premature babies, para sa round-the-clock care na kanilang kailangan. Walang burn unit at wala ring kompletong departmentalized services na karaniwan ng isang full-fledged provincial hospital. Kulang sa mga doktor, lalo na mga doktor na may specialization. Kulang sa nurses, medtech, non-medical and support personnel. Sa madaling salita, regional hospital in name, but not in reality. At habang ganito ang kalagayan ng mga pasyente na kritikal ang kondisyon, ay walang kalaban-laban. Hindi man lang nabigyan ng proper medication, medical attention dahil sa kakulangan ng pasili-, pasilidad at serbisyo na dapat ay available sa isang end referral hospital. Kaya naman ang mga critical cases ay dinadala pa rin sa S P M C sa Davao, D R M C sa Tagum para sa maayos na pampublikong ospital, dagdag sa oras sa biyahe na delikado para sa mga pasyente na nasa bingit ng kamatayan. Pero paano pa nga ba ang nangyayari kung hindi kayang ibiyahe ang pasyente sa malayong publikong ospital? Dahil malayo, ang ending ng ganitong sitwasyon ay ipipilit na lamang i-admit sa private hospital na malapit kahit mahal o di nila talaga afford. Bahala na sa bayarin, saka na lamang iisipin ang ipambabayad. Ang mahalaga ay mai-admit ang pasyente sa isang capable at fully functional na ospital.
Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumataas ang bilang ng pagkamatay sa Region twelve mula sixteen thousand two hundred eighty-three noong twenty eleven tungo sa twenty-three thousand one hundred thirty noong twenty twenty, forty-two percent increase ito. Wala pong pandemya ng mga panahong yon. Wala ring gulo. Ibig sabihin, we can conclude na karamihan sa mga pagkamatay na ito ay dahil sa sakit. Mga karamdaman na marami sa kanila ay maaring nagamot kung may sapat na access sa ospital na may kompletong medical services. Pinakamapait po dito, Mister Speaker, ay ang katotohanan ang pinakamalapit na bayan sa Surallah, karamihan ay indigenous municipalities. Ang may pinakamataas na birthing mortality rate sa South Cotabato. Nasa tabi nila ang ospital na dapat ay regional level, ngunit hindi pa rin ito kayang pigilan ang pagkamatay ng mga ina at sanggol sa panganganak. Sa Region twelve, twenty-nine sa bawat isang libong sanggol ay hindi nakakaligtas, halos apat na beses mas mataas kaysa sa N C R. Sa buong bansa, onse, onseng ina araw-araw ang namamatay sa panganganak, karamihan ay preventable kung may sapat na serbisyong medikal. Wala pong spare parts ang tao. Kapag puna, pumanaw, tapos na. Ang bawat araw, buwan, at taon na walang kompletong regional hospital sa Region twelve ay katumbas ng mga buhay na hindi na maibabalik. Ang mga datos na ito ay malinaw na patunay. Kapag kulang ang ospital, kulang ang espesyalista, at kulang ang pasilidad at equipment, buhay ang nawawala. Mister Speaker, isa pong malaking epekto ang kawalan ng isang ganap na regional hospital at mabilis ang pagkaubos ng M A I P at A I C S funds. Dahil kulang ang serbisyo sa ating pampublikong ospital, marami sa aming mga kababayan ang napipilitang magpagamot sa pribadong ospital kung saan mas mataas ang bayarin. Sa ganitong sitwasyon, sila ay nagiging dependent sa M A I P at A I C S para tustusan ang kanilang gastusin. Mister Speaker, alam natin na malaking tulong ang M A I P at A I C S, ngunit ang pondong ito ay hindi sapat. At sa ilang buwan pa lamang, sa isang taon, ubos na agad. At kapag ubos na, kaming mga elected officials ang sinisisi para bang kami ang pumipili kung sino ang mabibigyan ng tulong at sino ang maiiwan.
Ang M A I P at A I C S ay parang band-aid solution. Oo, nakakatulong sa sugat, pero hindi ito kayang gamutin ang malalim na sugat ng kakulangan ng ospital at espesyalista. Ito ay parang payong sa gitna ng bagyo. Ang kailangan ng ating rehiyon ay matibay na bubong. Isang ganap na regional hospital na magbibigay proteksyon at serbisyo na tuloy-tuloy. Mister Speaker, malinaw po sa Article two, Section fifteen ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, the state shall protect and promote the right to health of people and instill health consciousness among them. At sa Article eight, Section eleven, malinaw ding nakasaad, the state shall adopt an integrated and comprehensive approach to health development, and there shall be priority for the needs of the underprivileged, the sick, elderly, disabled, women and children. Kapag walang kaukulang medical assistant at walang ganap na regional hospital sa isang rehiyon, ito ay tahasang paglalabag sa saligang batas. Ito rin ang malinaw na paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng Universal Declaration of Human Rights Article twenty-five na nagsasabing everyone has the right to a standard of living adequate for health and well-being, including medical care. Ang kakulangan ng isang tunay na regional hospital ay hindi lamang isang administratibo. Ito ay constitutional at human rights violation. Mister Speaker, ito po ang malinaw na dapat gawin. Sa Department of Health, kailangan natin i-prioritize ang full upgrade ng S G H sa regional level status bilang tunay na end referral hospital ng Region twelve at ang pagkakaroon ng konkretong master plan para mabilis, detalyado at kompletong aksyon. Sa D B M, nararapat na tayo ay maglaan ng sapat at agarang pondo para sa facilities, equipment at manpower. At sa ating national leadership, tuparin natin ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang State of the Nation na ang kalusugan ay prioridad ng kanyang administrasyon at ngayong national budget. I am calling for accessible, dependable, and permanent solution. Kumakailan ay aking nakausap si D O H Secretary Teodoro Herbosa at D B M Secretary Amenah Pangandaman kung saan kanilang ibinahagi ang suporta at assurance sa pagsusuri at pag-aaral upang sa wakas ay magkaroon na ng full-fledged regional level facility ang Region twelve. Nawa po ay palapit na ng palapit ang aking pangarap para sa Region twelve. Pangarap na nararapat, naaayon at makatarungan para sa kalusugan ng aking mga kababayan sa buong rehiyon. Mister Speaker, distinguished colleagues, and to our national leadership, this is no longer a question of policy, procedure, or paperwork. This is a question of conscience, of justice, and of life itself. Every kilometer of newly built road, every peso appropriated in national budget, and every law we pass in this chamber will mean little if our people in Region twelve continue to die simply because a true regional hospital remains absent. The Constitution commands us, the law obliges us, the humanity itself demands us immediate and decisive action. The time for piecemeal solution has long passed. The time for excuses has expired. What our people need and deserve is a fully functional, fully equipped, fully staffed, and truly dependable Soccsksargen Regional and Medical Center. And so I appeal to this august body. Let us not allow another mother to lose her child for lack of proper facilities, another family to be driven to poverty for hospital bills they cannot pay, or another patient to perish on the road while waiting for the hospital that should already be standing strong. Today, we are confronted with a moral choice. To delay further is to be complicit in every life lost. To act now is to affirm our oath as public servants and to honor the most sacred responsibility entrusted to us to protect lives and dignity of our people. Mister Speaker, my colleagues and Mister President, piliin natin ang buhay. Piliin natin ang tama. Piliin natin ang aksyon. Kung hindi tayo ang kikilos para sa kanila, sino pa? At kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan pa? Sapagkat sa usaping pangkalusugan, bawat segundo ay mahalaga. At ang bawat buhay kailanman ay hindi na mapapalitan. Maraming salamat po at magandang hapon.
Majority Leader. <clears throat>
Mister Speaker, I would like to recognize, uh, the Honorable uh, Dibu S. Tuan of the third District of South Cotabato for his interpellation.
This is a mere, this is a mere manifestation, uh, Mister Speaker. Mister Speaker, I rise to thank the good gentleman of second District of South Cotabato, who was responsible for the creation of third District of South Cotabato, which paved the way for, for me to become a member of this august body. As the first elected congressman from the third District of South Cotabato, I fully support and concur with the Honorable Ferdinand L. Hernandez, Congressman of the second District of South Cotabato, for the creation of the Regional Medical Center to serve the medical health needs of the people of Soccsksargen region. As you all know, Region twelve or Soccsksargen has a total population of four point four six million, and out of this, one point one million or twenty-two point six percent is from the South Cotabato. This four point four six million, including the one point one, one point one million from South Cotabato, do not enjoy adequate and medical services and has to travel nearby region of Davao and B A R M with regional medical center to avail of advanced and adequate medical and health services which cannot provided by the one thousand six hundred sixty-eight health facilities and hospitals found in Soccsksargen region. As a representative of the third District of South Cotabato, I will closely working with the good gentleman, uh, second District of South Cotabato, towards the establishment of Regional Medical Center for Region twelve by elevating the facilities of South Cotabato General Hospital located in Surallah, South Cotabato, and the District of South Cotabato. I am doing this not only because of the proposed medical center will be located in my district, but more importantly, because of the health in the second most important issues next to education for the population of Region twelve, especially in my district where most of the indigenous people are residing. Thank you, Mister Speaker.
The uh, manifestation of the Honorable Dibu Tuan of the second, third District of South Cotabato is duly noted. Majority Leader.